Yan na, yan na, yan na.
<laughs> Ay, pagkilingab. Hi! Hello guys, ito yung araw na kukunin namin yung freezer na binili namin. Chest type freezer. Kumuha ako ng chest type freezer. Bali, 26 cubic feet. 26 cubic feet para sa aming bagong itatayong negosyo doon sa ibang barangay. So, bale, makikipagsapalaran ako para sa ikauunlad. So, no, alam naman natin na ang pagninegosyo ay isang malaking sugal. Hindi natin alam kung mananalo tayo o matatalo. Pero wala namang masama kung susubukan natin. Kasi there's no harm in trying kung ika nga. So, ngayon, kasama ko yung asawa ko. Papunta kami doon. Ito yung asawa ko. Papunta kami doon kasi susunduin namin yung freezer na kinuha ko doon sa Willie Insan. Yun oh. Sa gilid. Park muna kami guys kasi medyo ano, hihintayin pa namin yung lansya kasi wala pa dito. Na atong freezer nakasakay. So ito yung resibo, may pinadala din na ano, na raffle ticket. So pipill upan ko, baka palarin tayo na manalo.
Uy, kiling, kiling!
Yan na, yan na, yan na.
Ay, pag-video ha! Ayaw video ha! Ayaw video ha!
Mapriso ta!
Ay, pag-video ha, midet! Mapriso ta!
Yan na, yan na.
Diretso.
So ito na.
Kiling, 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 kiling!
Ay, kiling ha.
Ay, pagkilingab.
Bukat kayo. Dali, Rek.
Dali, ayo!
Dali, Rek. Dali, Rek. Masuk ka ulo. Alis ka mo sa ulo.
Dali, Eric! Eric, mahawa ka naman.
Ano, okay sa sawa, oh.
Utang.
Halin lang, halin lang.
Sa likod ka, Ray.
Halin lang.
Day, bebet ka na, day! Naubir man ni kalaba.
Oh.
Sige, bra.
Bira, Rek!
Aray ko, putang ina.
Oo. Abay na. Ayaw kay pagkakamot.
Why pagkamangyay? Naubir kalaba.
Ay, na pagluwas ka lang.
Ra ka lang, kay sabay ka man, ra.
Yan, yan, nalukot. Sige, banti na, dito na.
Sige na.
Tara, tara, tara. Hata. Sige, tulog.
Sige pa.
Sige pa.
Okay. Go, edit ko.
Dira ka lang, gano'n.
So, pauwi na kami guys kasi nakuha na namin yung freezer namin. Malaki pala talaga yung 26 cubic. So, ayan, madami pang tao sa pier.
Diyan, magbabayad pa kami dyan ng entrance fee. So, bababa yung asawa ko, magbabayad siya ng entrance fee.